Hello, good morning. This is your broker Samuel Lau. So, today we are the Museum of Naga. Okay, so allow me to introduce you the Legislative Hall and then the Museum of Naga building. I'll show it to you. Okay, so this is the old City Hall of Naga. The original, according to my guide here, this is the original City Hall of Naga. but they converted it out to the museum of Naga, The city of Naga. This is Cebu, kasi may Naga, ibang Naga tayo. So this is Naga Cebu, museum Naga. So, so ngayon the, sa ground floor it's a legislative hall, mga kagawad, taas. then sitas. Then we're here on the part Pasilong, Pasilong. Sa, Pasilong sa ano to Charlotte? Pasilong. Pasilong sa Naga. So this is my beautiful guide, the former Miss naga okay the former miss naga the, and this is marina our guide for today okay so video niya <laughs> okay so marina the guide today and then charlotte is miss naga 2018 <laughs> okay so chinese motive charlotte nanong chinese man Mar uh, marina ba to Uh, actually, your name, your name, name is, is Marina? Sa, yes, sir. I call you Marina. Uh, so, Marina. So huh? Rina. Yes. Yeah, Rina. Nanong Chinese uh, man? Ito lang siya sa ato uh, ang kwan, Disney Disney princess na team sa Christmas karon sa City of Naga. Ah. We have a team. That's... So, timing day Mag-abli ang mong Chinese store karon. Oh. Ako naman ito oh. kaing na. Pabitayan po mga Christmas lights para ma-Christmas. Okay. Ma oh, okay. Bungan siya sa opening of lights. Eight. Kano sa inyong opening? Eight. Oh, ako to ingnan remind na to toron oh, nga kinanglan na before glides. December 8 para glide so, eh. uh -huh. Oo. pod. Oh. Oo. Oh, team, oh. Uh, na Mulan. Mulan. Mulan one of the Disney princesses. <laughs> so this is it. Okay ra nag live. ni oh, di, di, live ha video ni ha oh, okay, edit ko ra don't worry. Okay na yeah, sir, nag vlog ka sir? Oo. Oh, oh. language oh. man si ma so, oh, language? Ito. <laughs> Bisaya man ko, ikaw ron. <laughs> Chinese food, akong client mga oh, Chinese. Okay. So swip, okay. wow. Hello. So, welcome to our humble home city of Naga and this this is our the staff sa Museo Naga. Okay, service. kita magbisaya ha, kay yeah, ka bisaya ko ha. Bisaya sa Ibaha Park and the Museum Curator, we welcome you Hello. So we have three, three galleries. The first one is Natural History Gallery. The second one is Naga Heritage and Contemporary Gallery. And the third one is our Leaders Gallery. Okay, Natural. So we also have a study center or a new library at the end of our contour. So first. Okay, so di takaron sa Natural History Gallery. Okay, history sa tasa Naga. Naga, Cebu. Kaya na may, see, what do they call this city of Naga? Kaya sa Naga City man to. Oo, sa Bicol, sir. Bicol. Okay. Really? So, ano sa man yung history? Naka-aday no, niyo okay. rin nagpuyo sa Naga sa una? Adyo. The formation of the earth first, sir. Ah, okay. Uh, and the now the rise Ah, so, ano kayo? Nandiyo rin para sa mga lakbay-aral sa estudyante po, day oh, ni? Oo, yes, sir. Nandiyo rin para ang famous nga mga bato diri sa Naga. For so, examples of rock formations, okay. Pero, di ba, uso awesome man sa naga mga, sila, ka na marag kalot-kalot, ka na Di ba, ka na mga limestone, naguban pa? Kaya naman, daghan di ba sa naga, mga mamalit o bukit, kay kauton para pangabuno. Ah, Ay, okay. Oh, mga party, limestone, mga durites, mga inanak. Kani, lahat like, pa ni.

Napabatay mga... Di, according to me, or next to Charlotte, di ba natay mga 60% pa sa Nagar in the Timberland? Yes, yes. Okay. Asa mga mga Timberland pa doon? So, so uh, where are we? Asa ta diri ron? Dirita, dirita. Okay, nata diri. Okay, then. So, money pa doon sa Toledo? yes, sir. So mouni ang na? Katong fast sa tinaa. Atin. Dako gyud -da, ley no? So asa mga Timberland pa dire? Mo tu sir among oh, matan-aw. Um, yes, bakni mga mountain. No, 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 sir. Barangay sir. Among ni man sa barangay? Yes sir. So when out. paid it has our daginit mong note Timberland. Yeah. Daginit. Dilang I'll be launching Marang Media Production ya as si Ray... Byahi ni Ray the raid explorer abangan mo. mo mo, coordinate niya na diri Iyan, iya ginasuro yon oo sa mana ay among na meeting the other day will be launching that one Parang, biyahe ni dro ato ah, uh, counterpart lagi mo sa na nice bi explain Nga, maka, abot sa kenan niya. Mabot sa kenan niya. Ayaw, lusot kayo ako. School. Wari ka mang-invite na ako niya. Dili, 4 by 4. <laughs> okay, <gabos> ra. <sharp> okay. Four four wheels. Four wheels. Charlotte, uh, pick up, ha? Ya, katul-tul ka. Kugun, ah. Inikabot niya, na, na, Inikabot na, na, Inikabot Uh... Oh, okay. So, Adili so, yes. Anita, mula agta dito, kuyog one of their kids, do ha, mo guide niya, wabi siya kagto, po siya, tayo sa pick so pinay sa pick driver ako, tulong. man hindi mo ang kasalikot, no? <laughs> o pwede na, kainit lang, di sa Sige mo, sorry. Taniya, kani? Diri? Ano sa manin? Railway. Asang railway diri sa Naga sa una? Sponsor. Sa Tinaan. Tinaan Naga. Okay. Lapos mo sa Argao sa una? ay lahat. ay nga dyan. Ano station na niya, sir? Argao to the north Sayang na ba ito, no? Sa una, before the war ba, naging train niya. Nawaan nga yung train nato ito. Taga Argao man ko, mother side nag-abot yun no Argao o ang from China ako'y produkto <laughs> Charlotte nag-abot ba akong mother side yung kong ang train sa una from Argao to Danao yeah, nag-abot ba akong mother tega from Argao ang oh, father from China yun sa pag-abot asa nag-abot <laughs> okay. pero replica ni eh, pero dapay original nga gi parking what na gi nakit ana tong portion sa railway nga gi preserve murag sa bakulod, ba nga gi, gi preserve nga portion banya ya yeah, to di to nga ulo-ulo sa train to angad ah, to ang canvas nga sa siya ang kani Dagaan nyo dito explore? Ano dito? Ang first part na cement nga the sir. Hmm. Nandito sa una kayo recycle Ligon? And then the cement room materials. Mm. So ma-install sa puso From Missing Naga. Okay, so we're done with uh, And, uh, uh, the uh, National gallery. History Gallery. Okay, so part two ta.